Hi guys, thank you so much for clicking the video, mga ka-teammate. Um, guys, for today's vlog, uh, ano lang tayo ah, yung medyo chillax lang muna yung topic <laughs> natin. Ah. Kasi next, baka bukas ko naman answer naman ako ng mga questions sa mga vlog. Yung mga questions before, okay? So now guys, pag-usapan naman natin yung nakakatuwang bagay na interesting things kasi may mga ano kasi ako, friends ako na sabi raw, gawin ko raw topic yung ano eh, yung magbabaon or hindi magbabaon, yung bibili lang sa pantry, <laughs> okay? So wala lang, na, natuwa naman ako. Sabi ko, sige nga, magandang pag-usapan niya na kasi uh, sometimes guys, di ba, pag nagbaon ka, parang ano eh, no, parang you can save more, di ba? Kasi syempre, may pack lunch, may pack lunch ka na, andyan na lahat, kakainin mo na lang, di ba? Unlike kung bibili ka, guys, honestly, mapapagastos ka. Uh, so pag-usapan natin yung mga pros and cons. Okay, maganda, maganda to, maganda to. Um, ako kasi guys, uh, normally hindi na ako nagbabaon. Uh, the reason guys, kaya hindi ako nagbabaon kasi mostly uh, ako nagluluto sa bahay or yung wife ko. Okay? So parang minsan pag nasanay na kayo sa mga luto nyo, parang syempre, parang ano eh, di ba? Kasi alam mo na yung magiging <laughs> lasa dahil ikaw nagluto. So parang ano, hindi mo na masyadong nai-enjoy yung pagkain. Although masarap naman, mga karne-karne yan. Iba pa rin yung may ano eh, third party kang ano, third party na luto. Okay, yun naman, para sa akin, uh, yun yung ano, nabibigay ng pantry na pagkain. Kasi guys, ano eh, at least, di ba, iba yung timpla. O medyo, of course, gagastos ka ng mga eighty to one hundred pesos. But at the same time, nakakain ka naman nun. And besides, nakatikim ka ng bagong ulam. <laughs> Okay? Hindi lang yung ulam yun. At saka, ano pa, yung mga perks pa is, of course, di ka na magdadala ng baon, ganon, dadalhin mo na lang, di ba? Wala ka ng problema doon. Okay? Ngayon naman, kung ano ka, kung may baon ka naman, may, may magandang benefits pa rin yan, of course. Dahil, of course, una sa lahat, tipid ka agad eh. Okay? Uh, tipid ka, you don't need to fall in line. Kasi guys, minsan sa pantry, pag nagsabay-sabay yung mga lunch, talagang ano eh, pila ka rin. Okay? Pila ka doon, tapos pipila ka pa sa microwave. <laughs> Okay? Kasi, guys, most pantries sa call center, Uh, dito sa Iloilo, may microwave pero isa lang. So minsan mag-wait ka na mga, hindi naman matagal eh, mga two, three minutes, five minutes, okay? Kasi minsan yan yung mga important ano eh, na mga oras eh, mga two to three minutes yan. Kasi yung mga ka-teammate mo, maghahanap pa na ng upuan eh. O kung hindi ka nakaupo doon sa upuan na yun, o di sorry ka, doon ka sa kabilang table. So wala kang ano, wala kang kasabay kumain. Or minsan, hindi mo ka-close masyado. At least yun, may ka, kumakain na kayo, nag-aasaran pa kayo, di masaya. <laughs> Okay? Ah, yun yun. Um, ito naman yung masasabi ko uh, actually about that, ah, okay? Additional info lang. For me guys, kasi may nagsasabi naman daw nahihiya sila magbaon kasi nga call center yan, um, malalaki yung mga sweldo. Guys, ito yung observation ko ah. Nung I was working in uh, yung mga, yung mga earlier days ko, yun dun sa medyo maliit na company, na call center, medyo yung sweldo mo is, you know, medyo mababa, okay, compared sa sa tech support mo talaga na salary, yung in a good company, um, ano guys, doon kayo magkakahiya. For me, ito lang yung ano ko ah, kasi kung may baon ka, o yun, yun yung parang medyo nakakahiya kasi maliliit yung salary nyo, so they might be thinking, oh, baka nagtitipid siya. So yun yung ano, hindi ko naman sinabi lahat, no, applicable to of course not. Yun lang yung observation ko sa mga friends ko. Even for me guys, nagbabaon din ako before. Pero may time na minsan ayaw mo rin magbaon kasi parang sabihin mo, ba, ba, baon ako ng baon, makasabihin naman nila akong pambili ng ano, ng food sa pantry. That was before guys, ha? Maybe, maybe seven years, you know, uh, down the line, okay? Pero guys, pag nasa ano ka na, medyo mataas na yung salary mo, wala nang pakialamanan <laughs> guys. Wala na talaga. Uh, parang magbaon ka or hindi, they don't care anymore. Kasi uh, alam nila yung sweldo mo eh. <laughs> Di ba? Hindi naman kayo nagkakala <laughs> yung sweldo eh. Let's say, mataas naman sweldo nyo. So parang through that notion na alam mo rin yung sweldo niya, mataas din yung sweldo niya, parang hindi mo siya pag-iisipan na nagtitipid siya. Baka gusto niya lang yung ulam niya. Parang ganon. <laughs> Ganon. Ganon na yung mga thinking pag nasa... I think, ah, I might be wrong guys, ah, opinion ko lang naman to, and this is just for entertainment purposes only, ah, okay? Yun yun guys, yun yun. Kaya yun din isa sa mga perks pag medyo mataas yung call center mo, yung salary nyo. Kasi wala na kayong isipan na ano eh. Ah, baka nagtitipid siya, gano'n. <laughs> So, yeah, minsan manghihingi pa nga ng ulam yan, pare, kapal. Tayo na, nagbaon ka, ang ganda, sarap ng ulam, sihingi sa'yo. No, it's just kidding, kid, kidding lang naman yan. Okay, so, syempre pag friends kayo, masarap yung, ano, di ba, naghihingian din kayo ng ulam, gano'n, yan. Yun din, yun yung masaya sa call center, guys. Kasi pag lunch nyo, talagang harutan yan.
Um, yun, yun yung basically yung observation ko, guys. But for me, to finalize things up, magbaon ka, walang problema dyan, guys. Okay? Uh, opinion ko lang yon. Saka this is just for entertainment purposes, okay? Magbaon ka. For me, mas maganda dahil alam mo kung saan galing, safe, malinis, and nakatipid ka pa. Kung gusto mo rin di magbaon, ay bahala ka sa buhay mo. <laughs> Di ba? O, eh, sa'yo na yan. O, di ba? Yun, yun lang yun, guys, okay? So, that's it, mga ka-teammate. Thank you very much. So, siguro baka bukas naman ako ulit mag-vlog. Thank you so very much, guys. And thank you for watching my video. Watch all my videos, ha? Okay, sige. Thank you, guys. Bye for now.